Right, magandang hapon. Good afternoon, good morning, good evening guys, wherever you are. Thank you for watching. So uh, here's the update. Sara's conference. Her reaction, her replies uh, regarding the impeachment uh, case against her. So panoorin natin guys kung yung uh, updates and uh, her plans to to this uh, issue guys.
Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Sara Z. Duterte.
All right. Go, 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 V P Sara.
Hello, good morning. Okay na? Okay, sige. Mga mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat.
Cool lang si V P Sara, no? Chill lang siya sa... Chill lang ba? Parang walang masyadong dinadalang problema.
Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa issue ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines.
Yun, God save the Philippines.
Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Shukran.
Right.
I know, right? Braille, Braille, Braille. Three questions, no follow-up. Okay.
Three questions, no follow-up. Okay.
Oh. Ay, ayoko na. I, I'm okay.
Yun. Chill lang si V P Sara.
Oo.
Basic na basic. Na basic yung problema sa kanya.
Sabi kasi, di ito lang daw basahin ko.
Ah, uh, we've already uh, started preparing the moment uh, France Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of twenty twenty-three.
The moment of truth.
So November of twenty twenty-three, there were already lawyers
Yun yung trigger point eh. Yun yung month na talagang nag in a way uh, forward.
doing their work for uh, the impeachment. So uh, we leave it to the lawyers.
Ma'am?
Last question. Last question.
Sandali.
Resignation po, ma'am?
Um, wala pa tayo doon, ma'am. Na masyado pang uh, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa ano, pagbabasa ng. Actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But I have a meeting with them.
Ma'am?
Last question, please.
P R R D po ba
V P, the president said he has nothing to do with the impeachment.
Red.
Do you believe?
Ah,
Yun, sabi na nga, three questions lang, no follow-up. So, kinig kayo. <laughs> Just kidding.
I do not want to answer that um, question. Next.
Ma'am?
Ma'am, confirm po ba na si dating Pangulo Rodrigo Duterte isa sa mga abogado niyo para sa impeachment case?
I do not want to answer that question. Yes, ma'am.
Um, nakikita niyo po ba na maihahalintulad ang sitwasyon ngayon ng bansa sa nineteen eighty-four ni George Orwell?
Um, I do not want to answer that question.
Ma'am? Ma'am?
Last question.
Last.
Last question.
Mga inaanak, mga mga kumpare, kumare, sila yung mga pumirma sa
Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung pirma mo?
Ma'am?
Thank you.
So, yun yung paniwala ko.
Ma'am, naniniwala po ba kayo na may may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved?
I do not want to answer that question. Yes.
Ma'am, will you be endorsing senators, lalo na po sa P D P slates, especially that may possibility na mag-overlap yung, yung trial sa next Congress?
Um, hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin, and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon.
Voter education. Yun.
Ma'am, payo niyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa.
Yes, sabi ko nga kanina uh, sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taong bayan ang tagumpay.
V P, nganong, nganong nag-blooming daw patapos na may
Nganong naano naa ka diri sa Manila na taga Davao man ka?
<laughs>
Thank you, thank you, O V P Media.
Merong taga Davao na reporter or media.
Ah, yes sir.
Napaka-relax na, you know, napaka lang ng uh, question and answer portion ba? Wala masyadong drama.
Uh, well, may meeting kami mamayang hapon uh, dahil nag-meeting sila kahapon. Uh, hindi ako sumali. So merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon.
Mga lawyers niya sa impeachment case niya.
Um, makikita nyo na yan pagpasok nila ng kanilang uh, entry of appearance.
Yun.
Ma'am, tuloy po ang trabaho kahit may uh, pinaghahandaan po kayo impeachment.
Daming lawyers ang tumulong kay V P.
Ah, yes sir. Opo. Uh, kakatapos lang po ng planning conference ng uh, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa twenty twenty-five and twenty twenty-six.
Ma'am, for twenty twenty-five, may mga ma- maapektuhan ba na programs ng O V P?
Yes, uh, nag-announce na kami no na wala kaming uh, food and uh, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng uh, budget doon.
Tinanggalan sila ng budget for uh, real assistance.
How about the other programs, ma'am?
Uh, tutuloy siya. Uh, ang
Yung libre sa tuloy po, ma'am.
Ma'am, how confident are you that uh, you won't be convicted in the impeachment court?
Ah, wala pa tayo, masyadong pang malayo yan, ma'am. Mm, wala pa tayo, uh, hindi pa natin inaano yan, ina-assess ngayon.
Final question, please. Final question.
Sa V P for number one for
Nagtanong ka na ba? Kanina? O sige, ikaw.
Final question, Lance.
Ma'am, you said before na you, you're seriously considering to run for twenty twenty-eight. Now na may impeachment na, are you more decided to run in twenty twenty-eight?
Ah, okay. So wala pa tayo <laughs> dyan. Wala pa tayo dyan. But uh, nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa twenty, next year pa yun eh. Oo.
Ma'am, ma'am,
Pero ma'am,
V P number one in the assassin.
sa, sa tingin niyo ba, ma'am?
Sir, nagtanong ka na? Sir, yes sir.
Kyodo News, Ron.
Ma'am, what uh, are you concerned na yung yung uh, possible consequence that you you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Uh, alam ko po yung penalties ng impeachment. And um, the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako nag-resign sa Department of Education, um, pinag-isipan ko na lahat yan.
So you're concerned, ma'am?
Ma'am, sa akin, ma'am, ah, sa ngayon
Yun.
Sir.
ba masasabi ninyo na lalo pa kayong naengganyo na ituloy ang pagtakbo sa twenty twenty presidential election?
Nag, ah, nasagot ko na ata iyang kanina sa question ni Sir na nakaitim.
Ma'am, number one article, ma'am, number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president.
Sir.
Do you regret making that statement last
I did not make an assassination threat to the president.
Yan, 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 yan. Yan, dyan nag-umpisa lahat yan eh. Uh, three months ago, last November, lala pa natin yung, uh, yung scenario ba na pinakulong si Attorney Lopez. Tapos uh, pina-cite in contempt, tapos pilit na kinukuha at dalhin sa Women's Correctional. Yun, galit na galit si V P Sara doon, di ba? Pinagmumura niya si B B M, tapos ano, uh, yun, talagang nag-escalate yun. Hanggang sa hospital si Attorney Lopez. Yun, doon nag-start yun. Ilang days na, ayun, may ano na, kalaban, may mga nag-file na ng impeachment. So parang planado nila ba? Parang pinagplanuhan talaga na uh, ganun ang mangyari para may reason sila to impeach her. Yan, talagang prinovoke ng prinovoke si uh, V P Sara. Anyways, let's continue.
Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi
From the Fuji T V.
Tama.
may assassin, may gunman.
Next, Fuji T V.
Just a statement na ipapatay,
Not say that.
Sorry, sorry.
pero yun, hindi naman ano yun.
Please.
And sabi nyo, hindi kayo confident. And nagkatotoo nga. Ngayon sa Senate, parang wala kayong confidence sa mga
Lawyer kaya si V P Sara? Alam niyang ginagawa niya. Diba, guys?
How do you feel about that?
Do you agree?
Do you still feel confident?
Do you agree or disagree?
Sandali, ma'am.
Just kidding, guys. Ayun, nag-freeze tuloy yung live. Nag-freeze tuloy yung live, <laughs> guys. <clears throat> Wait lang. Wala na. Wala na si V P Sara. Okay, guys.
That is their uh, prerogative as a body, no? So, hindi na, they, we have to respect uh, the Senate kung ano yung desisyon nila. Dahil uh, sila yung mga uh, nandoon sa loob.
So, so far you feel assured about your allies in the Senate?
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Last question, please.
Bakit?
She's, she's going to block daw the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposed to impeachment daw po.
Ah, bakit kaya? Maybe we should ask. Uh, maybe we should ask her first. Uh, bakit niya ibablock yung uh, impeachment?
Ma'am, how, how do you feel po? Sabi ni B B M, hindi niya suportado yung impeachment, pero number one na, unang-unang pumirma yung anak niya.
Ah, oh, ka-
He was consulted.
kasi sabi ito lang daw basahin ko.
<laughs>
Yan, may nagbaba ang daming nagbabantay sa gilid.
Daming nagbabantay daw. Yun.
Ah, wala pa. Ah, but um, nagpadala ako ng message through
Diba guys, napaka-chill lang ng interview ng question and answer portion para ng conference. Wala masyadong drama in spite na gaano kabigat yung uh, problema na dinadala niya ngayon. Case, but wala lang, chill lang. Puro talagang confident lang siya na may panalo niya ito. Saka ang daming lawyer na nagdi-defend sa kanya.
uh, sa kanyang assistant and uh, sinabi ko na, ano ba sinabi ko? <laughs> Hindi ko maalala. I think I said uh, everything will be all right. Uh,
Kanta yun, di ba guys? Everything will be alright.
Ayun ata ang sinabi ko. His reply was a song. Uh, MacArthur's Park.
Research ko nga yan.
So, um, nagpadala siya ng video na kumakanta siya.
Chill lang, no? MacArthur's Park. Okay.
Ay, hindi ko pa nabasa, ma'am, yung uh, complaint. But uh, I understand lahat ng mga complaints uh, na na-file sa House of Representatives, nabasa na ng mga lawyers.
Ma'am, may pakiusap ba kayo sa mga pamilya ninyo kay uh, dating Pangulong? May pakiusap ba kayo sa mga
Sa- Sandali, Sarah. Sandali, Sarah.
Boss Rambo, wait.
Ang uh, preparation, challenges sa preparations, um, well, so far wala naman. Um, wala naman kaming ano, um, na ano lang kami, uh, na-overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nag-signify na ano, tutulong sila uh, sa defense.
Yun, daming lawyers.
So, uh, ngayon ay uh, pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng um, kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense.
Harlene Delgado, A B S C B N. Harlene, Harlene, A B S.
Nagtanong ka na, ma'am? Wala pa, ma'am. Sige, ma'am.
Um, sabihan ko na lang sila na mag-announce uh, na sila kung gusto na nila mag-announce.
Pero yung father niyo kasama pa rin?
Ma'am, worried po ba kayo, ma'am, na
Kasi sabi niyo before, your father would be ano helping also. Or
Well, he is welcome. He is a lawyer. Uh, so he is welcome to ano, uh, give his uh, advice, input in the defense.
May pakiusap ba kayo sa I N C, ma'am, na ano, pakiusap sa I N C?
Ma'am, worried po ba kayo dun sa bumababa yung trust ratings recently due to the ano Senate, dun sa Congress hearing?
I will not answer that question.
Is Usec Zuleika back in office?
May may pakiusap ba kayo sa I N C?
Yes, I'm sorry. Yes.
Is Usec Zuleika Lopez back in office?
Yes. Um, so what happened was, uh, nag-indefinite leave siya, and then um, she was uh, admitted to the hospital doon sa
She's referring to, yeah, she's referring to Attorney Lopez. At least, di ba, free na si, free na ulit si uh, Attorney Lopez. Can go freely. Takot.
Davao City na hospital siya, and then dinischarge siya ng mga doctors with, um, sorry ha, ulitin ko. Si Usec Zuleika Lopez, um, nag-indefinite leave siya after nung sa veterans uh, hospital admission niya. Umuwi siya ng Davao, and then na-hospitalize uh, siya doon. And then sabi ng doctors niya, we will discharge you but you have to come back ngayon ata, February, for further uh, tests. And then bumalik siya for one day uh, dito nung January, bumalik siya for one day dito sa Office of the Vice President, and she said na mag-leave siya for two months. Uh, and then we said, I, I said yes, take the, uh, uh, take the time that you need uh, for your health. And then after a week, uh, bumalik siya. Nung January, after a week, bumalik siya dito, and then she said, hindi ako mag-leave. So sabi ko, okay,
Ayun, hindi na magli-leave. So, balik na sa trabaho si Attorney Lopez.
uh, welcome back.
Ayun, hindi na nga. Welcome back, sabi ni Sara. So, trabaho na si Attorney Lopez.
Ma'am, may pakiusap ba I N C? Nakikipa, uh, meron ba pakikipag-usap kayo sa I N C? Dahil sila po yung uh, nag-rally against para wag ituloy yung impeachment.
Um, hindi pa po kami nagkausap uh, ng I N C, sir, pero nagpapasalamat po ako sa I N C at uh, sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan.
I N C talaga, guys. Ayan. Matinding supporter ni uh, V P Sara at ng mga Duterte, guys. Yun. Takot na takot yung kalaban.
Kamusta po ang staff ng O V P?
Nagtanong ka na, sir? Wala pa, sir. Ah, hindi ko masabi yan uh, ngayon, sir. We have, wala pa kami dyan.
Ma'am,
Miss Iz.
Nagtanong ka na, ma'am, wala pa.
Miss Iz.
Um, mm, he will, maybe if he wants to, he can be part of uh, the defense team, but uh, because of his age
He's uh, referring to her father, uh, former President Attorney, attorney, sorry, former President uh, Tatay Diggs. Tatay Digong.
and because of rigorous preparations uh, in a, in an impeachment case, baka, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead dahil uh, medyo may
Grabe, magli-lead pa talaga, no? Uh, sa defense team ni V P Sara, si uh, Tatay Diggs.
edad na si uh, former President Rodrigo Duterte.
Ma'am?
He's already eighty years old this year.
Ma'am, ma'am, kumusta po ang
Wow, eighty years old na pala si Tatay Diggs. You know, talaga uh, still alive and kicking. Lumalaban pa din para sa, sa atin, guys. Go, go, go. Fight, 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 Tatay Diggs.
staff ng O V P after they heard about the impeachment po, ma'am? Ano po naramdaman po nila na when you were impeached by the House? Ano po naramdaman ng staff ng O V P in general? Are they sad? Are they are they worried po ba, ma'am?
Hindi ko alam, ginag na, pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito.
<laughs> Basahin lang daw, may pinapabasa sa kanya, hindi sumunod.
Ha?
<laughs>
Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand, pwede naman. Ah, hindi na. Oo. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresista natin na ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para sa black propaganda against you?
Mm, hindi ko man, hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Oh, doon muna tayo sa God Save the Philippines.
Mika, Reuters.
God save the Philippines.
Dissuade or encourage uh, your supporters in case we need to go to the street to rally?
Ah, sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng um, presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, ah, sasabihin ko sa mga ah, supporters sa taong bayan na unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa mag-rally sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo ah, breadwinners. So merong mga bata or merong mga pami- kapamilya na nagdedepende sa atin.
Tama. Tama. Hirap ng panahon ngayon, guys. Grabe.
At ah, tayo naman ang social media capital ah, ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita
You know, kaya daming vloggers, ang daming dahil uh, tayo ang social media capital of the world.
Yun, let's continue.
At uh, tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan um, nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo.
Mika Flores, Reuters.
Sabi ninyo, hindi niyo pa masabi if you have the enough numbers in the Senate for an acquittal. Um, are you not confident that you have enough allies uh, to avoid a conviction in the Senate acting as an impeachment court?
We, I, hindi ko pa naisip yan, uh, sir. Eh. Um, I've not counted numbers uh, of uh, votes in uh, the Senate, so we are not there yet. We are still, the legal team is still in the preparation of uh, the defense and what we will do uh, moving forward.
Ma'am, do you feel betrayed? Maraming mga congressmen from Mindanao po.
seventy percent.
Sorry, sorry.
Ah, do I feel betrayed?
How do you feel ang daming taga Mindanao na
Actually, ma'am, wala akong feelings.
Walang feelings. <laughs> Numb na siguro.
Wala akong uh, feelings <laughs> about it.
Feel lang talaga si V P Sara, no?
Kasi kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko.
Yun, isa pa yun.
Uh, I don't uh, I don't join their circles.
Mingle, you know, mingle with the social, yeah.
But we are friends. Yes.
Not close.
Um, but uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko. Oo. Maliban kay um, uh, Stonefish, uh, dahil nandoon si former President uh, uh, Erap Estrada. So, I don't move in the circle of uh, politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But um, to say that uh, ano, meron akong close relationship, personal relationship with them, uh, wala naman. Kaya siguro, ganyan din siguro kadali sa kanila ang um,
Yun, ibig niya sabihin, wala siyang ka-close na politician. Uh, not that close, pwedeng friends lang. Yun, kaya sabi niya, ganun daw kuno, kaya ganun na lang daw kuno kadali ang uh, mga politician, i-impeach siya. Parang ganun, sabi niya. Kaya sabihin,
magdesisyon about the impeachment. Kasi wala naman talagang ano,
wala siyang ka-close na politician.
something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan.
Last question, Jason.
Ma'am, last on impeachment, ah nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa House on their last session day?
Or may nag-P M ba sa inyo?
Naka-receive po ba kayo or nag may nag-tip sa inyo?
Ah, yes. Oo, oo. Oo, si J C. <laughs> Si J C, hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya, matulog ka na J C kasi ang mangyayari ay mangyayari kesera-sera. Diba?
Ma'am, comment nyo lang po, ma'am. Uh, alam ko matagal na ito, but the Q C Prosecutor's Office ibinasura yung uh, patong-patong na kaso against you. What was your uh, initial reaction about that?
Yes.
And second po, any updates sa uh, security details natin, ma'am? Tuloy po ba yung pag-hire po natin ng private security?
Okay, hindi ko na sasagutin yan ha. Dun, dun lang tayo sa God Save the Philippines.
Ma'am, last na lang po ma'am on my end.
God save the Philippines.
Ma'am, you said God save the Philippines.
Mm-mm.
Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue ng nagkaroon ng issue sa impeachment na ito? Parang ano po yung, ano po yung nakikita niyo yung problem sa Philippines ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito?
Gaano kalala ang uh, Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at uh, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo.
You know? So sad, guys. We are far behind.
Um, malala siya since na nagkaroon ako ng uh, uh, understanding.
Sobrang lala ng political uh, politics natin, guys.
Um, kasi nineteen nineties, tapos uh, nineteen nineties magulo. Well, sa amin, magulo sa Mindanao. And then, uh, ngayon, nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao. So, parang wala namang uh, nagbago.
Maraming crimes, maraming drug, drug addicts,
So, malala, sobrang malala dahil uh, kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
in kidnapping lately. Grabe, no? Grabe. Inflation. Kulang na kulang. Tama.
At kung basehan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya hmm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa.
And because of that, ma'am,
And because of that, tapos na tayo.
you will run for president.
Yun, ganun lang kadali.
Diba? Maraming salamat
Thank you. Thank you, O
<laughs> Wala
sa oras ninyo.
V P Sara. Salamat.
masyadong, uh, ah, wala masyadong uh, cheche boreche.
Magandang umaga. Oh yeah! Yes, yes. Happy Val.
thirty minutes lang, oh.
Oh, basing on the palakpak ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, okay naman sila.
Yun. Woo!
At uh, mga Leni, Leni supporters pa yan ha. Tingnan mo, pero pumapalakpak sila sa akin.
Yan.
No, ano, ano, Valentine's?
<laughs> Mga Leni supporters pa daw.
Yes, uh, Valentine's. Hmm. Alam nyo, mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
<laughs> So very, ano, very light lang. Chill lang talaga si V P Sara. Mas masakit pa daw ang maiwanan ng boyfriend at girlfriend kaysa ma-impeach.
Thank you, thank you.
So parang very, very light lang sa kanya ang impeachment case niya kasi alam na alam niya na kaya niya ipanalo yan. Laban lang, V P Sara. Fight, fight, fight. Do this in twenty twenty-eight. You will be the president. Next president of the Philippines. Thank you guys for watching. I hope to see you again on my next video, and I hope, uh, you subscribe to my channel. Thank you so much, guys, and I hope to see you again. Thank you, thank you.